Tay, tay, tay. Parang may kamukha ka tayo sa Cubao, tay, ah. Tay, doon sa overpass na Cubao, parang ikaw yun, tay, ah. Tay, pilay ka doon, tay, ah. Ngayon, putol naman.
Putol po yung paa ko.
Tay, bistado ka na, tay. Bistado ka na, tay. Ayan, oh. Ayan, oh, kunwari, putol. Grabe. Ayan po si tatay, oh. Ayan ang trabaho niya, oh. Dito po yun sa, ano po, overpass. Hindi po yan putol. Maniwala. Tay, hindi po yan putol yung paa mo, tay.
Putol yung paa ko.
Tay, huwag ka mag-ano, tay. Huwag ka magsisinungaling, tay. Kitang-kita kita sa ano, tay, ha? Sa Cubao, ha? Paano ka nakapunta dito? Ha? Paano ka nakapunta dito?
Sumakay ako ng jeep, inalalayan lang ako.
Tay, talo ka na, tay. Ang layo-layo ng Cubao, nakarating ka dito. Kung putol ka, dapat hindi ka makarating dito. Yan, yan ang talagang trabaho mo, eh. Mga pangluloko. Yan, oh. Lumaban ka naman ng ano, tay. Lumaban ka naman ng patas. Hindi yung,
May sakit nga ako.
ano masakit.
Dapat yan pinapahuli yan.
Ayan, oh. Kitang-kita naman, oh. Ayan, oh. Nanghihingi ng ano. Ah, tay, laki ng katawan mo, ah. Kaya mo naman magtrabaho, ah. Ayan, oh. Yan.
May sakit nga ako, putol nga yung paa ko.
Pagmasdan po, ito po yung ano, hindi po yan putol. Ayan po. Ayan. Papaya ka talaga, tay. Mapapaya ka sa ginagawa mo. Tigil mo na yan. Ha? Tigil mo na yung ginagawa mo. Magtrabaho ka.
Dapat yan pinapahuli talaga yung mga ganyan.
Ang laki ng katawan mo, ah. Magtrabaho ka. Baka mapahiya ka dyan. Ha? Baka mapahiya ka. Anong ano yan? Putol? Baka mapahiya ka, tay.
May sakit nga ako, saka putol yung paa ko.
Ha? Tay, baka mapahiya ka sa sinasabi. Kuya, kuya, napapansin. Kuya, hindi po yan putol. Kuya, wag mo bigyan, kuya. Hindi yan putol, kuya.
Nakita ko to sa Quiapo eh.
Ano po?
Sa Quiapo nakita ko to eh.
Ay, sa Quiapo. Oh, nakarating ka pala ng Quiapo.
Ikaw yun, huwag mo nga nang ganong mangmahan dyan.
Oh. Putol ka, nakarating ka ng Quiapo, tapos sa Cubao. Kung saan saan ka pumupisto tayo.
Di po ako yun.
Magtrabaho ka.
Masyado kang ano ah.
Bistado ka na.
Ako yun. Tignan mo.
Kung, kung saan saan ka pum- pumupisto.
Ano mo?
Pero ay mo, nakapunta ka pa ng Quiapo. Ay, kung putol ka, dapat hindi ka ganyan. Magtrabaho ka. Kapal ang mukha mo, ah. Magtrabaho ka. Ayan, oh, ayan ang ano po. Ayan, oh. Ayan, tinatakpan mo yung ano, kitang-kita na, oh. Ayan, oh. Huwag kayo magbigay dyan sa tao na yan.
Di nga ako yun.
Anong hindi? Huwag kayo magbigay dyan. Mani huwag kayo maniwala dyan. Hindi yan putol yung ano niya. Hindi yan putol, hindi yan putol. Kuya, kuya, huwag kayo maniwala, kuya. Huwag kayo maniwala dyan, kuya. Huwag niyo bigyan yan. Ayan. Gusto mo, papahiya ka dyan. Ha? Tumayo ka dyan.
Tumayo ka. Ha, ayan oh. Ayan oh. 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 Oh, style mo, bulok. Ayos ka.
Ano ba yan? Bakit ka kasi nangingialam?
Ah. Ah, kikialam. Makikialam talaga ako. Hindi magandang ginagawa mo ah. Lumaban ka ng patas.
Lalo ka nangingialam?
Ayan oh, laki ng katawan mo. Oh. Magtrabaho ka. Laki ng katawan mo.
Bakit ka kasi nangingialam?
Listado ka na. Dito yan sa ano oh. Ayan. Ah, lakas pa ng loob mag ano ah. Ayan. Listado ka na.